Pinasaringan ng nagbitiw na si N B I Director Jaime Santiago ang mga kritiko niya at pinabulaanan ng mga alegasyon laban sa kanya. Ayon kay Santiago, napilitan siyang magbitiw sa pwesto dahil mayroong ilang individual na pilit na sinisira ang kanyang reputasyon.
Kahit saang gubat, may ahas. Kahit saan yan. Meron pa rin bumabanat. Sinabi ko raw, something like uh, the N B I is run by mafia. Mariosep, wala akong sinasabing ganyan. Nalulungkot lang ako that I have to lumabas dahil sa kagagawan ng iilan.
Kasabay nito, itinanggi ni Santiago ang mga aligasyong tumatanggap umano siya ng protection money mula sa illegal online sabong at iba pang grupo.
Titingin ako sa inyo eye to eye. Tumayo ngayon ang inuobliga ko na magkaroon ako ng lingguhan, monthly. Tumayo ngayon, parang awa nyo na. Kung meron akong inuutusan sa inyo na magbigay sa akin ng pera.
Ang tinig ni N B I Director Jaime Santiago. Samantala, sinabi naman ng Department of Justice na mananatili sa pwesto si Santiago hanggang sa makapili na si Pangulong Bongbong Marcos ng kanyang kapalit.
Ang kanyang request sa kanyang resignation is that he will stay on until the appointment of his successor. So the thought of an O I C does not cross my mind now.
Ang tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.